So hindi po forty thousand contracts. Ah, ang isang ah, ang isang area po kasi ay may irrigators associations po yan eh. So nakipagkontrata lamang po kami doon sa fed- sa federated nila.
Yes, okay. So, to make things simple, kasi di ba, tama po ba, how it works is you enter into a contract, a forward contract basically. So, ibig sabihin, uh, nini-negotiate ninyo sa isang grupo kung ano ang magiging presyo sa harvest.
Yes po.
And then, uh, bibili kayo, sasabihin ninyo, oh sige ah, um, for this price, bibili kami ng ganitong amount.
Mhm.
And then, uh, siguro sasabihin ninyo, two gives, ganun po ba?
Well, ang una po is that ah, ang unang ibibigay namin is yung para sa input muna nila.
Yes, I mean, basically parang ganon. I mean, may tranches, right?
Opo. Two, bale two, two tranches.
Ilan, ilan tranches? Two tranches, right?
Two tranches.
So parang, but, but basically, yun ang ginagawa ninyo. You negotiate the price and then you tell them the quantity.
Yes po.
So, in short, may contracts.
May contract po.
Okay, so how many contracts for the three point four billion?
Ah, six, six hundred fifty I As ang na-contract po namin.
six fifty.
So, six hundred fifty I As.
So, on the average, magkano ang contract price?
Well, ang ah, per hectare po namin is uh, bali one hundred thousand lahat po eh. Yung per hectare. Bali binibili po namin yung palay nila ng twenty pesos ng ah, ah, fresh, yung wet pa po. Sa bukid na namin kinukuha. So yung fresh.
So, nag-standard price kayo ng twenty pesos.
Yes.
Lahat.
Lahat po.
And uh, ano yung volume? Standard din or iba- iba-iba?
forty thousand.
Yung, ah, yung production.
Iba-iba, no? Depende sa size.
Ay, iba-iba po. Opo.
Depende sa size.
May, kasi may nag, five metric tons po yung ah, kinukuha namin doon, ma'am. Pag umab, ah, uh, sumobra siya ng five five tons, pwede niyang ibenta kahit saan niya gusto yung remaining.
No.
Ina-assure lamang po namin doon sa
No, yes, but how it works is um, per contract, uh, you already tell them kung ano yung volume, right?
Yes, per I A. Per, per I A po eh.
Per,
Kasi yung Irrigators Association, kasi hindi naman po eksakto na yung land holding ng isang farmer, ma'am. So ang ginagawa namin para kukunti lang kausap namin, yung kanilang Irrigators Association, ang kausap namin, mag-consolidate sila ng farmers nila, and then sasabihin ni I A sa amin kung ilan yung na-consolidate nila. So yun po yung ikukontrata namin. Bali, ang kausap namin is yung, yung sa I A.
it's just the I A. Yes, so you you had six hundred fifty contracts with six hundred fifty I As.
Yes. Yes, uh, yes, federated. Opo. Ang, ang, ang I A po, ang farmer nila is, yung six hundred fifty na yan is thirty-three thousand farmers.
Yes.
Opo.
Uh, and then, so the volume per contract varies. Iba-iba.
Iba-iba po.
Okay. So, um, In total, as of today, ano yung naging yield nitong six hundred fifty contracts? Na-harvest na, no?
Yes, ma'am.
Lahat?
Ah, hindi. Meron pang nag-harvest na itong December, no?
But so far, so far, doon sa six hundred fifty contracts, um, ilan na po ang na-harvest?
Meron pa na itong December. Wala lang yung data po ngayon, ma'am. But uh, nag-average tayo ng, nag-average tayo, ay, ito kasi yung head, ma'am, eh. Ilan yung ano, pwede?
Yung, yung harvest na natin is uh, twenty thousand hectares. Naka fifty percent tayo.
Sa twenty thousand hectares.
Ah, ongoing yung harvest.
Okay. I'm going, naka-harvest na daw po kami ng twenty, of the forty thousand hectares, naka fifty percent na daw po.
Naka fifty percent. Okay. Um, so lahat po sila standard ang, ang contract na uh, upon signing of the contract, they get fifty percent of the contract amount?
Yes, ma'am.
Ganun po.
Opo.
So, so straightforward naman yon, no? So twenty pesos times number of kilos divided by two, upfront.
Yes, ma'am.
You give that payment to the I A.
Yes, yes po. Para sa mga inputs.
And then, and then, okay, in which case, para lang maintindihan ng mga nakikinig, baka maging interesado sila. In which case, hindi na kinaka, hindi na nangangailangan ang mga farmers na umutang. Tama po ba yun?
Hindi na. Hindi na po, ma'am, kasi sagot namin lahat yung ano.
Kasi nandun na ang puhunan.
Mm.
And na-monitor niyo po ba sa mga I As kung talagang hindi na talaga umutang ang mga farmers?
Well, uh, you know, pagdating doon sa kanilang input, hindi, hindi na sana.
Did they, did they have to, in short,
Opo, kasi, but of course, <laughs> pa- umutang sila doon sa ibang pangangailangan po nila, hindi na po namin, ano yun.
hindi, yun nga yung tanong natin eh.
But for that, opo.
Kasi we want to know if sapat na itong ah, contract terms natin, di ba? I mean, we want to know kung itong pilot natin na contract design ay ah, tama.
Yes.
Kasi ibig sabihin, as we roll this out um, into a in a larger scale, gusto natin malaman kung kailangan ba natin palitan ang disenyo. Di ba ang isang magandang tanong is, kinailangan pa bang umutang pa more ang mga farmers na na-cover nitong ah, contract farming natin? Kasi syempre, yun ang number one na layunin eh, di ba?
Yeah.
O, in-upfront na namin ang puhunan ninyo, dapat hindi na kayo ah, nangailangan pa umutang.
Well, ma'am, siguro po, Mister Chair, is that uh, nandito naman yung presidente ng N C I A natin. Bakit hindi po natin tanungin sa kanila yung experience para ho makakorrect na yan?
Oh, sige po. Um, Mister Chair.
Tanungin po natin, Mister Chair, si Vice Gov, ano po naging karanasan natin sa uh, contract farming?
Ah, yes, uh, Mister Chair. Uh, yes, uh, actually, uh, ang aming karanasan sa contract farming ay medyo
I mean, with respect to utang, kung nakikinig po kayo dun sa tanong ko,
to, no, no, hindi, hindi na kami umutang sa ng iba.
hindi na naging sapat naman po.
O, naging sapat uh, dahil nandyan na lahat yung aming kinakailangan na inputs.
Okay. Um, second, siguro follow-up question.
O I C yung
May idea po ba kayo kung magkano ang ah, income ng farmers natin?
Ay, yes, uh, actu- actually, ang ina-expect namin na income per hectare is one hundred thousand.
wala na.
one hundred thousand. So, meron na kami
At dun sa, dun sa slide, katulad dun sa slide na nireport ni Admin Guillen.
uh, wa- uh, one hundred thousand. Tapos, uh, uh, the purpose of that contract farming is to increase the yield. So, ang uh, additional uh, income namin na farmer ay yung excess of uh, five tons.
Sunod tong dalawa.
Ah, kunyari, ah, may nakakuha ng one hundred twenty, one hundred fifty kabans per hectare. Ah, excess of uh, one hundred kabans per hectare, the twenty or the fifty, we sell it to uh, other uh, uh, selling.
So kasama po kayo dito sa um, fifty percent na nakapag-harvest na.
Yes, ma- yes, ma'am. Actually, uh, we harvested already in our... Uh,
So based on your actual experience, ang mga farmers ninyo ay nakaranas ng increased income.
yes, ma'am. Oh, yes, ma'am. Nakaranas sila lahat.
May estimate po kayo kung ilang porsyento ang increase in income?
At saka, uh, sixty percent, sixty percent yung, uh, ana, sixty, uh, twenty, oh, from forty to sixty percent increase sa yield namin.
In yield, forty to sixty percent increase in yield.
Yes. In yield. In yield, yes. Oh. Kasi uh, hanggang one hundred fifty yung uh, ano eh, naaabot namin.
Okay po. Ito pong sinasabi ninyong twenty-nine peso rice na binebenta ninyo sa Kadiwa, tama po? So ito po ay nanggaling sa contract farming natin, tama po?
Yes, ma'am. Tama po.
Ano po nangyaring twenty-nine pesos? So binili nyo at twenty.
Yes. Ma'am, uh, yes.
How did it happen? At normally, ang computation natin is double. Tama po? Yung pag in-add po natin ang milling, um, transportation, et cetera,
Yes.
sixty-five percent.
um, You add, magiging times one point six five, parang ganon, di ba? So, magkano yun? So, twenty pesos times one point six five, thirty-three pesos.
thirty-four. thirty-four.
So, paano po natin nabenta at twenty-nine? Or maybe the one point six, maybe this includes margin. So, yung four pesos na margin, yun ang...
As para makita nyo yung sample computation namin, paano kami nag-arrive doon sa figure namin. I-flash lang po niya sa screen.
But siguro, in a nutshell, um,
Eh, hindi po, ma'am, ganito po yan eh. Yung kasing iba ah, sa program namin is that ibebenta namin sa N F A. Yung iba sa Rice for All ng D A.
Nakabili ka na ba N F A sa kanya? Ilan?
Yung exact volume po nung palay na nabili namin sa kanila, I don't have it right now, but marami po kami nabili from I As.
But, so it's working. Did uh, you bought it at twenty-nine?
twenty-three.
Ah, hindi po kasi itong programa niya ay ngayon pa lang po ito. We we even bought it as high as thirty at a particular time.
Um, well, milled rice na.
Ay, hindi po, palay lang po ito.
Paano yan? Paano mo mapababa ang presyo?
Ay, hindi po. Ah, <laughs> ah, Mister Chair, explain ko lang po. Kasi the N F A Council.
I'm sorry, uh, you, you take the lead.
no, yes, but that, that's the question. I mean, from twenty peso palay, paano natin mabebenta at twenty-nine? Yun ang tanong eh.
Kasi ang yield, ano eh, sixty, thirty pesos lang. point six five.
So, yes, tama po yung tanong ni Chair. So, yes, Admin Lacson?
Thank you, Mister Chair.
Saan po kayo nakakakuha ng murang milling?
Ah, yung sa kanila po, hindi ko po masasagot yun. Yung, yung nabili namin lang ah, sa N F A na yung iba nga, marami din kami nabili from I As. Ang presyo po kasi namin na nung ah, starting April twenty-two, ah, as approved by the N F A Council, is a flexible pricing scheme. Pag clean and dry, we can buy as low as twenty-three pesos per kilo and as high as thirty pesos per kilo. Depende po sa kalakaran sa merkado. Kumbaga yung mga trader, sinasurvey namin magkano ang presyo, saka kami sasabay, iaangat namin na konti para makabili kami. So, there was a time na ang taas talaga ng buying price ng mga palay traders natin at uh, thirty pesos, hindi kami makasabay noon. And then, nung may patupad nga itong pricing scheme ng, na bagong pricing scheme ng N F A, uh, yun po, uh, siguro mga in a span of uh, less than a month, tigti thirty pesos po karamihan nung binili namin.
So, wait, um, wait, um, just a follow up.
Can we go back uh, to,
Um, Admin Lacson, <laughs> uh, sinasabi po ninyo na twenty-three pesos ang minimum, but in this case, yung twenty pesos kasi per kilo, masaya na yung mga farmers eh.
uh, for the information of everyone, the Secretary of D A is on his way. He's maybe around already.
So, pa- paano kaya yon?
Ah, yeah. Ma'am, yan po yung ano, yan po yung
Di ba? Yung uh, may twenty, parang hap, willing sila to pass it on at twenty pesos, pero ang minimum naman na bilihan ng N F A is twenty-three. Ano pong uh, Admin Lacson?
Po, thank you, Mister Chair. Explain ko lang po. Yung twenty-three to thirty ay clean and dry. Meron po kaming isang kategorya na fresh, yung kaka-harvest pa lang, it's between seventeen to twenty-three. Ang nire-refer po yata ni Admin Guillen is the fresh.
Is, is for the...
the fresh.
Fresh. <laughs> So, yun po.
Okay. So, pasok doon sa...
Ah,
Alright, salamat.
ma'am, ipaliwanag ko lamang po. For example, itong uh, request namin na budget for, for six billion, mga kum... Ano, wala, ma'am. Yung six billion na po yon, kung uh, kukwentahin mo kasi at fifty thousand uh, pesos per hectare, mga one hundred twenty thousand hectares po yun eh. Pwede bang ano, para may plus namin? Yan, ma'am.
Uh, ibalik niyo daw. Uh, may I recognize uh, our good friend, Congresswoman France Castro. Yes.
Ayan. So yan po yun, ma'am. So of the one hundred twenty thousand hectares na yan at five tons na yung kontrata namin, makagenerate kami ng six hundred thousand metric tons. So yung palay, ang agreement namin ng N F A, benta namin sa kanila about twenty-three pesos, that would generate six point nine billion. Yung seven, yung kalahati, yung three hundred thousand hect-, uh, metric tons, ipapagiling po namin yon. So i-assume na lang natin na pag pinagiling namin, makakuha kami ng fifty percent. Actually, sixty-three percent ang N F A eh. fifty percent na lang, makakuha po kami ng one hundred fifty thousand metric tons na bigas na. Yung seventy-five thousand metric tons na bigas, ibebenta namin sa Kadiwa ng yung twenty-nine pesos. So makagenerate kami ng two point one seven five billion. Yung another seventy-five thousand metric tons sa Rice for All ng D A, ang initial agreement kasi namin was forty-five pesos. So makagenerate kami ng three point three seven five billion. So yung ma-generate naming fund is twelve point four five zero million. Kung mapansin ninyo, may kita pang four hundred fifty million pesos. Ang usapan po kasi namin sa mga I A namin, yung seventy-five thousand uh, na bigas na ibinenta namin sa D A ay meron silang six pesos na share para sa capital build-up nila. So six thousand times seven, uh, six pesos times seventy-five thousand uh, metric tons is four hundred fifty million pesos. Kasi kailangan ng capital build-up ng ating mga cooperatives eh. So ito, may capital build-up na, nakabenta ka pa ng murang twenty-nine pesos rice.
So sinasabi namin sa N I A, posible ito kasi ipapaikutin ulit namin yung pera, eh. I-revolve mo ulit, ma'am eh. Ang kailangan lang namin talaga is market, which is okay naman kay N F A, okay din naman kay D A na bumili sa amin. So yung the rest, ibebenta namin ng twenty-nine pesos. So hindi po lahat ng nabili namin ay twenty-nine pesos. Uh, about one-fourth of that para maging sustainable po siya.
Kuha mo? That, that means he is averaging forty-five pesos for Rice for All and twenty-nine pesos for the other program. So it is, the average price would be thirty-seven fifty. That is his real price.
At
Assuming it's fifty-fifty, ah.
uh, actually po ma'am, ang talagang target po niyang program na yan ay hindi lamang para mapababa ang presyo ng bigas. Ang number one target namin is para ma-convince namin si farmer na ilipat yung cropping calendar. Kasi kung hindi mo, you know, kultura kasi ang pagtatanim sa atin. Ang talagang pagtatanim natin is July, June, July eh. Nasabay kasi ang pagtatanim natin ng palay, ng main crop, sa tag-ulan, which is kultura yan eh. Kaya sabi ko, N I A kami, may irigasyon kami, ilipat natin sa dry kasi kaya namin patubigan. Hindi po mapasunog yung mga farmers, so kailangan mong programa na ganyan para maipakita mo sa kanila na pag inilipat mo yung cropping calendar, pwede pa din at kikita pa rin sila. Kasi yun, to, to see is to believe yung mga farmers natin eh. Now, kapag na-attain namin yon, doon na, doon na namin mai-increase yung cropping intensity natin. Kasi in our estimate, kapag two point two lamang sana ang cropping intensity ng Pilipinas, rice sufficient tayo eh. Nasa one point six to one point eight lamang po tayo. Simply because nagtatanim tayo sa tag-ulan na sisirain ng bagyo. So yung effectivity ng tanim mo, efficiency, walang one eh. So itat-, ililipat po namin yun ang number one na purpose niyan. Pangalawa po is to organize yung aming mga farmers into yung economies of scale production para again yung utos ng ating Pangulo na makapture nila yung whole value chain. Kasi nga pag inorganize namin sila, binibigyan na ni PhilMech ng rice, ng farm equipments at rice processing system. So it's one way of us na i-organize sila at may kita sila. Kasi ang usapan namin ni N F A, ipapagiling yung mga palay na, na, na harvest nila doon sa aming mga rice processing system. So, hindi lamang ngayon magbebenta ng palay ang aming farmer, kundi bigas para makapture nila yung value added. So, maganda po yung program na ito, ma'am.
Um,
Eh. Kung, uh, yes, sir.
may I ko, Chair, you,
Yes, ma'am. To add to that, kasi halos fifty percent of our local production nasa fourth quarter yung harvest, ten to, ten to eleven million.
uh, ang harvest natin. So, kailangan talaga, ma'am, i-optimize yung production on the dry season. Kasi ngayon halos fifty-fifty po eh. Meaning talagang iiwas mo is part of the resiliency efforts ng D A with N I A na talagang yung cropping calendar, medyo yung kultura ng pagtatanim, i-adjust. Kasi ang farmer naman, magtatanim kung nandiyan yung tubig, and very critical sa part ng D A yung planning ng irrigation system, water system management ng, ng N I A.
Alis ka?
Kaya si S E C natutuwa ngayon kasi ako po ay halos twenty-five years na sa D A, o, o twenty-one kasi lumipat po ako sa ibang department. Pero yung coordination po ng D A program ng rice sa region, saka sa central with N I A ngayon talagang very, very